Meron po nag-chat sa akin, mga ka-healthy. Ang sabi dito sa chat niya, "Sana po matulungan ninyo po ako sa sakit ko. Nagpa-check up ako yung una at pagpa-check up ko sa makalawa, sabi ng doktor ko, tumaas yung uric acid ko. Gusto ko po sana matulungan niyo po ako kasi first time ko na nagkaganito at hindi ko alam ang pagkain na pwede kainin ko sa may gout na diet. Sana matulungan niyo ako, idol." Yan po yung text ng isang viewers ko. Salamat sa panonood. Nanonood daw siya sa aking mga video at mga exercise ko. Actually, nag-reply na ako sa kanya ng detalyado kong mga kinukumpos na ginagawa ko. Kaya ito po ang aking sagot. Babasahin ko rin dahil mahaba ito, hindi ko kabisado na yun. Ang advice ko sa iyo, ang una mong gawin, magpakonsulta ka sa espesyalistang doktor, yun pong rheumatologist, para mabigyan ka ng tamang gamot at payo. At ibahagi ko sa iyo ang aking lifestyle. Kailangan may magbago tayo ng ating diet. Ang pagkain ko, kaya ako nakarecover sa acute gout, 80% plant products, mga prutas at gulay na mababa ang purine. 20% white meat, fish, white eggs. Hindi ko kinakain ang yolk ng egg. Paano ko ito kinakain? 30 minutes before ako kumain ng regular kong pagkain, prutas at gulay muna ang una kong kinakain. Ang regular kong pagkain, red rice, ang ulam ko ay white meat, anuman ang available. Paggising ng umaga, iinom ako ng dalawang basong tubig na maligamgam. At iinom ako ng 8 hanggang 12 basong tubig araw-araw. Kada pagkatapos kong umihi, uminom ako ng isang basong tubig para mawash out ang lahat ng sobrang uric acid sa ating katawan. May regular rin akong exercise araw-araw para maging flexible ang ating katawan at magkaroon ng regular pawis. Ang mga bawal na mga pagkain ay mga ito. Number 1, matataas ang purine. Number 2, matataba at mamantika. Number 3, matatamis. Number 4, maaalat. Number 5, mga processed food at drinks. Number 6, lahat ng bakery products. Number 7, alak at sigarilyo. Yan po lahat ay sinusunod ko sa 7 taon. Kaya ako nakarecover sa aking sakit. Yun po ang sagot ko. Kaya sana nakatulong. Maraming salamat po sa Diyos.